Hello guys, andito kami sa Cavite. Kanto ng bilis na pupunta namin, guys. Alam, pasensya na kayo, hindi nyo nakita yung special na tao sa live ko dahil nga may tumawag. Kaya ano ko na, i-upload ko na lang sa aking munting video, guys. Okay guys, upload ko yung mga yan, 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 yan. Oh. Guys, dito na kami. Tapos destinasyon na pupuntahan ko, guys. Tayo ko lang aking kasama. Nasaan na kaya yun? Ito na yung kasama ko, guys. Oh. Ayan, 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 ayan. Ayan. Si The Cards. Ah, The Cards. Saan pupunta natin?
Sabi mo pabili. Sabi mo pabili.
Pabili po. Yung wala.
Pabili.
Bibili dito sa tindahan dito, yung wala.
Alin?
Eh, guys, yan yung inasasabi ko sa inyo, special na tao. Parang tingnan nyo, guys.
Tay, bigay mo kay Martin ika.
Ayan!
Uy, maganda.
Pasensya na kayo, guys, dahil nga hindi nakasama sa akin live dahil may tumawag. Ang tumawag ito ang pasaway. <laughs> Si The Cards.
Naka-live ka pala?
Kanina, kanina. Kinat ko sa, eh sabi ko sa intro ko doon sa ano, guys, ano kayo ha? Meron tayo pupuntahan na special na tao. Kaya lang nakat, hindi na makita.
Ay, ano to, kuya?
Si Martin, di pa tapos eh.
Nasaan?
Ha? Ay, bigay mo sa kanya. Isa.
Okay lang ba itong dito?
Ang bilis mo patakbo ah.
Wala naman traffic eh.
Hindi na, dito lang. Ang maambon.
Ayan, motor natin, guys. Yan, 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 yan. Nasa ano na kami. Ano ba sakop nito? Imus?
Imus.
Dasma.
Imus.
Imus pa rin to. Oh, Imus daw, Imus daw ito, guys. Ayan guys, kung di pa nakasubscribe kay The Cards, ayan ang gwapong kapartner ko si The Cards. Ayan. Ganda pala ng lugar dito, guys. Merong may bakanteng ano. Ayan, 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 ayan. May bakante. Kung may ari na kaya to. Bakante. Asan bahay ni Ate Marchie? Ito? Bubulabugin natin. <laughs> Bubulabugin natin si Ate Marchie.
Ito motor mo?
Ito motor mo, ate?
Sa anak ko yan.
Ah, ito.
Ah, ito yung siniservice mo?
Anak ko yan.
Click din pala siya.
Yan, sa anak ko yan.
Version 2. Pero maganda, merong ano.
Version 2 na ito sa akin.
Version 2 pa.
Kaya i-edit natin yung inyong mga kwan.
Hindi, yung ano, paano pagtanggal ng sounds?
Oo nga.
Teka lang.
Yan, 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 yan. Eh, sabi kong pinakamagandang special na guys, guys.
Sexy ako dyan.
Marcy!
<laughs> Sexy ako dyan. Wala ko dyan dyan ah.
Ay, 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 ay. Ito isa si The Card.
Ano yan? I-premiere mo?
Ah?
I-premiere mo?
<laughs> I-upload ko eh. I-upload.
Pwede i-upload, premiere.
Oh, i-upload ko, i-upload ko. Yung nag-live, yung live ko kanina, di pag-intro ko.
Excuse
Sabi ko, guys, punta ako ng Cavite. Meron pupunta doon special ng mga tao. Stay put lang kayo dyan para makita nyo kung sino yun. Kaya lang, <laughs> natawag ko. Tapos ko in ako dyan. Sabi, in mo na. Tatawag ako. Di in ko na. <laughs> Sabi ko, guys, sabi ko, mag-upload na lang ako para makita nyo kung sino yung sinasabi ko sa inyong special.
Dapat dalawa cellphone mo.
<laughs> Kaya sa'yo, yan, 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 yan.
May
Si Ate Liamer, tsaka si Marcy, guys.
Hello guys.
See you, see you, see you, see you.
Kita-kits kami apat. Oh, G-Vlogger. Ito na sila.
See you guys.
Huwag ka na sa amin, bibi mo.
Ito na yan. Bye-bye guys.